Yun. Ay. Hello. <clears throat> Magandang gabi sa ating mga ka-MUG, sa ating mga ka-BTP. At welcome sa ating late night live streaming. Okay, ito no. May nag-send sa akin ng link na to no. Ito yung balita na kung saan ay ni-raid po yung illegal na diesel. Illegal na trading ng diesel dito sa may I think sa Lucanin to, ito yung sa Lucanin. <clears throat> Yung mga nakikita nating maraming pila-pilang truck doon, illegal pala yun. Ito no, ang tanong, sino kaya ang mga sangkot dito no? 'Di ba? Sa laki ng ano na yan, sa laki ng ano ng I mean, sa laki po ng nangyayaring illegal na yan, ano? Kasi truck-truck eh. 'Di ba? Truck-truck eh. Sabi nga doon sa balita is bilyon ang halaga ng ano na yan, ng mga illegal na diesel dito sa atin, ano. Ngayon, sa tingin ninyo, sino kaya ang mga sangkot dito? Panoorin po natin yung balita. Wala yung ating internet. Tayo dyan. Pero pag naka-data lang, eh. Wait lang po ah. Play natin.
Huli sa raid ang 25 sangkot umano sa smuggling ng diesel sa Mariveles, Bataan.
Ayun.
Balitang hatid ni John Consulta.
Alright. Oh, comment-comment tayo dyan ha.
Kasama ang Bureau of Customs, sinalakay ng Anti-Organized and Transnational Crime Division ng NBI ang isang compound sa Barangay Alasasin, Mariveles, Bataan.
Ah, alas asin pala to.
Sa loob ng compound,
Alas asin pala, hindi pala Lucanin. Kaya pala sabi sa akin ng taga-Lucanin kanina, eh, ala daw na nangyayaring raid doon. Pero sa kanila, meron din daw. Ah, individual lang yung ano, yung nag-smuggling ng diesel doon.
So alas asin pala to. So tuloy natin.
Inabutan ang 16 na lorry o truck oil tanker at pwersahang pinababa ang mga nakasakay ng mga driver at pahinante. Sa gitna ng raid, makikita ang isang marine tanker na pinaniniwalaang may lamang langis na paspasang umandar para makaiwas sa raid. Pinasok naman ng NBI ang nakadaon na
Tatakas pa oh. Oh, may tatakas pa yung barko oh. Nakatakas kaya yan?
barkong MT Lorna na may kargang libu-libong litro ng langis. Ayon sa NBI, sangkot daw sa oil smuggling ang ilang barko at mga personalidad sa Bataan base sa kanilang isinagawang investigasyon at surveillance.
Doon sila sa laot muna, siguro mga 5 sila doon. Tapos by twos, dumadaong sila dito sa area. Tapos makikita na natin yung mga sunod-sunod na pasok ng truck na ito ay talaga kaduda-duda kasi yung lugar is napakadilim. Na-identify din natin yung pinagdadalhan kasi yung
Tingin ninyo mga kababayan. Sa tingin nyo, itong laki nitong operation na to, illegal na to, sa tingin ninyo, walang kinalaman yung mga nasa taas dyan? Sa tingin ninyo, walang kinalaman yung mga kapulisan natin dyan? Eh ayon nga po dun sa source ko, tahimik daw ang kapulisan dyan, pero nakikita daw ah. Daw. I don't know kung totoo yan. Pero ikaw mismo, tayo mismo, nakakapaghinala. Ano po? Napakalaki ng operasyon na yan, na illegal. Diba? Tuloy natin.
mga drivers at yung mga pahinante ay kinuna natin ng mga sworn statements. Meron silang mga pinagpaparadahan dito rin sa Metro Manila, meron din sa May Tarlac at iba pang lugar na sa ngayon ay hindi pa namin ma-disclose.
Kumuha ng oil samples ang BOC at ng kanilang suriin, nakumpirma nilang walang markers sa mga inabutang langis na indikasyong smuggled ito. 25 tao na inabutan sa compound ang inaresto, habang 136,000 liters ng diesel
Ayan, no? Yung mga nahuli, mga tauhan lang. Yung dapat ang mahuli dyan, yung nag-ooperate mismo. Diba? At saka yung mga kasabwat, siyempre. Imagine, oh.
na nasa mahigit 7
Oh, imagine, tinan nyo, truck-truck ang kinakargang langis dyan, ano? Crude oil. Yung krudo. <laughs> Di ba? Oh, ang tindi, oh. Ang dami niyan. Huwag nyo sabihin na walang kinalaman dito yung mga nasa taas dyan. Di ba? Imposible yan. Kasi tinan nyo, oh, ang laki ng operasyon.
Milyong piso ang market value ang nasamsam. Kung natuloy sana ang pagpuno sa 16 na oil tanker trucks na nakaparada sa
Yan, dami na yan, oh. Imagine, bilyon ang halaga niyan. Ang laki ng nalugi ng Pilipinas dyan. Di ba?
loob, posibleng umabot ang halaga sa 90 million pesos ang nailabas na smuggled na diesel. Sinisikap pa namin makuha ang panig ng mga inaresto. Ayon sa NBI,
Oh, yan pala nga, 90 million na. 90 million na po ang naikakarga kung nasa sa tansya nila. Yung lahat ng truck na yan, pag nakarga, nasa 90 million. Eh, hindi lang ngayon yan nagkarga. Malamang matagal na yan. Di ba? Malamang matagal na yan. O di billion na. Baka years na yan eh. Ngayon lang nahuli. Bakit? Eh kasi, di ba? Ngayon lang nahuli kasi, eh, isolated kasi tayo dito sa Bataan. Di ba? Walang makapanghimasok na mga ano. Di ba? Tuloy natin.
OTCD, posibleng bilyong-bilyong piso na ang lugi ng gobyerno sa tagal at laki ng operasyon ng oil smuggling ng naturang grupo.
Napakalaking problema ng ating gobyerno na ito. Unang-una, eh, hindi sila nagbabayad ng duties. Kawawa rin yung mga negosyante na sumusunod sa batas. Kalaban nila ito, mga ito na hindi nagbabayad. Humaharap sila sa mga kasong fuel smuggling under the CMTA and other related laws. On our part naman, meron tayong tinatawag na Presidential Decree 1865 that regulates yung transactions, illegal transactions involving petroleum products. Iimbestigahan natin yung possible violations of environmental laws.
John Consulta.
Ang lupit, di ba, mga kababayan, no? Fuel smuggling. Nakita niyo yung dami ng truck na yon, sabi dun sa balita, nasa 90 million ang halaga. Eh matagal na yan. Yeah, matagal na yan. Matagal na yung fuel smuggling na yan. Bukod pa, kumbaga sa mga nagmimina, may mga small player din. <laughs> Di ba? May nag-tip sa akin kanina, sa Alyon daw meron. Babae nag-ooperate doon. Inaabangan nila yung sa barko, yung Pacific. Ang sabi sa akin, sabi lang ha, hindi ko alam kung totoo. Malakas daw sa mga pulis. Yun ang sabi sa akin ha. Malakas daw sa mga pulis. Kaya ano daw, tahimik lang yung mga pulis natin. Well, sana naman hindi po gano'n, ano, sa ating mga kapulisan. Oh, ang laki po ng nalulugi nating gobyerno sa mga ganitong fuel smuggling dito sa atin sa Mariveles. At nakakahiya, no, na sa buong Pilipinas malalaman na ganito. Ganito sa Bataan. Mga smuggling ng ano, daming illegal.
Di ba? Oh, ayun lang naman mga kababayan, no. Sana masugpo na lahat ng illegal dito sa Bataan. Ano po? Napakaraming illegal kasi rito mula nung naging Freeport. Mula nung naging Freeport po tayo, eh ang dami ng ano, ang dami ng illegal. Bagay yun namang oil na yan, noon pa yan, may mga patulo na tinatawag, no? Sumasakay sa bangka yung mga nag-i-illegal ng diesel, sinasalubong yung barko, doon kinakargahan silang ganun ng mga diesel. So sana masugpo na lahat ng illegal dito sa atin, ano, sa Bataan. At yun lang, no, magandang umaga po sa lahat, no, sa ating mga ka-BTP, sa ating mga ka-MUG. At muli, wag natin kalilimutan na minsan lang tayo mabubuhay sa mundo, gawin na natin mabuti at ang tama. Okay? Maraming salamat po.